Aries, may okay ka pa rin ng aura ng kahusayan sa pakikipag-deal, kaya gawin mo pa rin ang nais mo ngayong araw, sa mga plano mo na naiisip, at pwedeng magawa mo ng maayos ang lahat. May kahinaan lang ang iyong pakikisama dahil ang ugali ay pwedeng maging mainipin at doon hihina ang iyong kahusayan. Kaya kung may kausap na maghihintay ka ay iwasan mo na. Sa pag-ibig, minsan talaga ay salawahan, dahil sigurado ay hindi mo pa nadarama sa iyong puso ang pag-ibig na nagpapaiyak at nagpapasaya, na makita pa lang ang kanyang ngiti. Kung wala kang ganoong feeling ay dapat ka nang mag-isip, ano ang magiging desisyon mo sa pag-ibig ang pinapahiwatig. Sa trabaho, ay maging masipag ka lang ng husto ngayong araw, walang pagpapataan para hindi ka malate sa mga gawain, nang hangaan ka ng boss kung makakatapos ng maayos. Libra ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color white, number fourteen, number nineteen at number twenty-five. Taurus, sabihin mo sa sarili na kaya mong gawin ang nais mo ngayong araw, kung may kausap para mabuo mo ang aura ng swerte at katalinuhan sa dapat na magagawa, at dapat ka ring umiwas muna makatulong sa ibang tao, dahil kahit iyong tulungan ang tao ay wala pa ring kwenta sa kanya ang magagawa mong pagtulong ang pahiwatig, at sa ibang dapat puntahan kung makakasama mo ang iyong mahal, ay tumuloy kayo dahil may naghihintay na swerte sa inyong pupuntahan. Sa iyong pera, kung may napag-aralan ka ng investment, at legal naman ay dapat mong maituloy. Dahil kaya mong makaipon ng maayos pag talagang legal ang interest ay makakaipon ka ng maayos. Sa ibang kasama sa trabaho, dapat kang maging mas maingat sa pagbibigay ng kaalaman, dahil baka sila pa ang swertihin na makaasenso sa trabaho at malagpasan ka pa nila.
Sa pagmamahalan, ay dapat na iyong iwasan na mag-isip, na magselos sa minamahal. Dapat magtiwala ka lagi, para hindi kayo madalaw ng kalungkutan ng walang dahilan. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color white, number seventeen, number twenty-five at number six. Gemini, sa dapat na magawa mo ngayong araw sa trabaho, ang dapat ay wala kang pagpapataan. Kung dapat kang magalit sa tamang pamamaraan, ay iyong gawin para lumayo sa iyo ang mga kasama sa trabaho, na mapagsamantala sa iyong karunungan, para mapasa iyo ang pinagtiyagaan na katalinuhan sa trabaho. Sa mga dapat mo namang deal na gustong gawin, ay umatras ka muna ngayong araw dahil mahina ang iyong swerte ngayong araw, at sa iyong pera dapat kang mas maging maingat, dahil kung matutuwa ka sa mga kausap dahil sa husay nilang magsalita, ang laging nag-iingat ay para maging safe ang pera mong pinaghirapan. Sagittarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number eighteen, number ten at number twenty-five. Cancer, maging mas maunawain ka muna ngayong araw.
Huwag mong ipakita ang magalit sa mga kausap dahil baka masayang ang iyong mga nagawang maayos sa makakausap, at ngayong araw ay may good energy ka ng katalinuhan, pero madali namang magalit. Dapat ay may kontrol ka sa iyong gagawin para maging masaya at maayos na araw ang magagawa. Ngayong araw ay bawal sa iyo ang pagpirma, dahil mas problema sa hinaharap, at laging mag-ingat ka sa pagsasabi ng kaalaman mo sa pamamaraan sa pagkita ng pera, kahit pilitin ka dahil sila ang makakatalo sa iyo.
Sa tahanan ang pahiwatig, ay may senyales na may dadalaw na bisita, na magbibigay sa iyo ng good idea papano makagawa ng pagnenegosyo, kaya makinig kang mabuti dahil pwede mong ituloy kung iyong gugustuhin.
Sa pag-iibigan, ang senyales ay dapat kayong maging mas malambing, para mas makabuo kayo ng positive energy ng swerte, lalo na kung magkakaroon ng masayang gabi ng pagmamahalan. Aquarius ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, Mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color green, number twenty-four, number nineteen at number thirty-six. Leo, pag naging matahimik ka sa pakikipag-deal ngayong araw, ay magagawa mong makinig ng mas maayos, at doon mo malalaman ang tamang pamamaraan na diskarte para maging maayos ang lahat, at pwedeng sign na ikaw ay maisama sa gagawing pagtatayo ng isang negosyo. At ngayong araw ay mahina ang enerhiya sa usapang may kinalaman sa pamilya, lalo na pagtungkol sa pera kaya umiwas ka muna, at baka hindi mo mapigilan na magsalita, na pwedeng magkatampuhan pa kayo ang pahiwatig. Sa tahanan ngayong araw, kung may deal ang anak o sinuman sa pamilya, bigyan mo ng advice na dapat ay maging sigurista para walang maging problema sa hinaharap ang kanyang gagawin. Sa iyong pera ay unahin mo sa lahat ang pamilya, kaysa ibang tao nang laging may swerte kayo ang tahanan ng buenas sa pagkakaperahan. Sa trabaho ang pahiwatig ngayong araw, ay huwag kang gagawa ng mabilis dahil may senyales na doon ka magkakamali, na pwedeng mapintasan ng ilan sa superior, kaya maging maingat sa dapat na trabaho, nang mapanatili mo ang tiwala ng mga boss. Taurus ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color red, number twenty, number forty-two at number five. Virgo, ang pahiwatig ng iyong gabay ngayong araw, ay maging masaya ang iyong aura ng pakiramdam, kung makikipag-usap para hindi ka malito at nang maging mahusay ka sa iyong gustong gagawin. At ngayong araw kung makakaya mong magpigil sa iyong nararamdaman na galit sa dibdib, ay iyong gawin para makaiwas ka sa nakakalungkot na pwedeng mangyari ang pahiwatig.
Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig.
Sa pamilya ang pahiwatig ay may swerte silang enerhiya, kung may deal ay positibong resulta ang makukuha lalo na sa pera, kaya dapat mong mabigyan ng advice na unahin ang maging wise sa gagawin, at kaya nilang makuha talaga ang naaayon na resulta.
Sa trabaho ngayong araw ay maayos, sa mga gawain ang iiwasan mo ay tao na kasama sa trabaho, na laging ginagawa na magmahusay sa gagawin, dahil gusto kang maunahan sa pag-asenso, kaya maging maingat ka sa pakikisama sa kanila. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number twenty-seven, number eighteen at number four.
Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga sinasabi, kahit pa mga kapatid, o kamag-anak dahil pwedeng sila ay magdamdam sa iyo ng hindi mo inaasahan, at ngayong araw kahit pa ikaw ay may angking katalinuhan sa dapat gawin, mas lalo kang mag-ingat dahil baka yun pa ang magbibigay sa iyo ng problema, at huwag ka nang gumawa ng pagbibiyahe kung usapang negosyo, para lang makakuha ng bagong idea dahil mas wala kang makikitang pakinabang ang pahiwatig. Sa tahanan sa miyembro ng pamilya, ay walang buenas na aura ngayong araw. Sabihan na huwag nang tumuloy pag ang usapan ay tungkol sa pera, dahil kaya silang malito ng kausap, at iiyak sila sa hinaharap kung maglalabas ng pera, at mas asama ka pa sa kalungkutan. Sa trabaho ay dapat mas maging maingat sa mga gawain, na siyang magbibigay sa iyo ng masayang araw sa trabaho, at hahangaan ka pa ng mga boss. Cancer ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color blue, number twenty-four, number eight at number seventeen. Scorpio, ngayong araw ang iyong aura ng kahusayan ay may kahinaan, kaya huwag muna gumawa ng usapan kung sa pagnenegosyo, at baka maunahan ka ng kasiyahan ay maglabas ka ng pera. Ang senyales ay problema sa pera ang kakaharapin, at huwag kang pipirma ngayong araw magbibigay sa iyo ng kalungkutan ang pahiwatig. Sa iyong pera ay maging masinop sa buong araw, at walang pagpapautang at pagtulong, at investment sa pagnenegosyo, nang makaiwas na datingan ng biglaang problema. Sa trabaho sa gawain ay maayos ang buong araw, magsipag ng maayos at nang makakauwi ng masaya. Ang iiwasan mo ay maging maunawain. Mas mainam pa ang walang kibo, at lalayo sa iyo ang mga kasama sa trabaho, na magbibigay sa iyo ng kabuwisitan.
Sa pagmamahalan ay maayos ngayong araw, obserbahan ang mga maliit na miyembro ng pamilya, nang lalo mong mapaganda ang good energy sa tahanan ng pag-asenso. Leo ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color white and color red, number twenty-five, number eight at number thirty-four. Sagittarius, ngayong araw kung may kausap ka ay huwag kang mangangako na ikaw ay tutulong sa kanya, pag walang kaugnayan sa inaayos, dahil ikaw din ang magbibigay sa sarili mo ng kagipitan. Pag hindi mo magagawa, mas mainam na pakinggan lang siya at doon ay magkakasundo pa kayo ng maayos, sa mga gustong gagawin na paghahanap buhay. Kung may dadating ka namang bibisita sa tahanan kung hindi ka mag-anak o kapamilya, ay huwag nang papasukin sa bahay dahil may enerhiya siya ng chismis, na mag-iiwan ng kagalitan ng relasyon, at pagbagal ng swerte, sa pagkakaperahan. Sa trabaho ay may senyales na maliit na problema, kaya dapat iwasan ngayong araw ang makipagdiskusyon sa trabaho, at maging mahaba ang pasensya na may striktong ugali, nang walang makagawa ng problema sa iyo sa mga gagawin sa trabaho. Capricorn ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran, liwanag ng buwan, mga masuswerteng kulay at numero, color red and color silver, number twelve, number fifteen at number thirty-two. Capricorn, ngayong araw kung may kausap ka na at iyon ang nag-awa ng schedule, ay dapat na iyong puntahan dahil pwede muli ay isang pagkakataon na makagawa ng bagong other income. Ang iiwasan mo lang ay maging masyadong mapagbigay sa mga dating nakasama na, kung ikaw ay lalapitan, dahil wala silang maibibigay sa iyo ng ginhawa, dahil may inggit sila para ikaw ay makuhanan lang ng swerte. Sa iyong pera ay bawal magpautang at makatulong sa ibang tao nang makaiwas ka sa problema, at sa miyembro ng pamilya ang pahiwatig ay maging matyaga sila ngayong araw, kaya bigyan ng advice sa mga dapat na gagawin, dahil pwedeng makagawa sila ng swerte sa buhay. Sa trabaho ang dapat ay maging maingat ka sa pagtitiwala, pagtungkol sa trabaho na maselan, dahil kung magpapatulong ka ay ikaw pa ang mapipintasan ang pahiwatig.
Sa pagmamahalan ay laging kang masuyo sa minamahal, nang tuloy-tuloy ang grasya ng positive energy na swerte sa pag-iibigan. Aries ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color gold and color pink, number thirty-four, number nineteen at number twenty-two. Aquarius, ngayong araw ay mas naaayon sa iyo na unahin ang kailangan ng pamilya, para magkaroon ng lalong aura ng katalinuhan, sa mga gustong magagawa mo na transaction. Kung may usapan kayo ng kapatid ay iyong pag-aralan ang kanilang sinasabi lalo na sa paggawa ng negosyo. Dapat ay bukal sa iyong ugali na magsama kayo sa pagnenegosyo, pero kung hindi mo magagawa ay huwag mo nang ituloy, dahil pwede kang mawala ng pera nang hindi mo inaasahan. Ngayong araw ay may malakas kang sex appeal na kaibig-ibig sa lahat ng kasarian, kaya maging mas maingat dahil lapitin ka ng mga tukso ng pagmamahalan, ayon sa gabay ng pag-ibig. Sa tahanan ay huwag muna tumanggap ng bisita, nang makaiwas sa madadalang hangin na problema sa kalusugan, at gastos sa pagpapalakas ng katawan. Sa trabaho ay maayos ngayong araw kung sa mga gawain, pero dapat ay manigurado ka sa paggawa ng desisyon, dahil isang pagkakamali mo ay ikakalungkot mo ang mangyayari. Sa pagmamahalan ay normal na araw na masaya, huwag lang magseselos ng walang dahilan, nang tuloy-tuloy ang masayang pag-iibigan sa ikakaasenso pa. Scorpio ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng mga bituin, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color gold, number twenty-three, number thirty-four at number eleven.
Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ng gabay, kung may plano at pangarap na iba pang pagkita ng pera, ay dahan-dahan ang pamamaraan. Plano ng plano muna hanggang makuha mo ang tamang diskarte, at huwag kang magsasama ng kapatid o kamag-anak kung gagawa ng negosyo, dahil mahihirapan kayo makaunlad dahil pwede kayo laging magkasalungat sa gagawin. Ang pagiging maunawain mo ngayong araw, sa ibang gustong gagawin ay magbibigay sa iyo ng maayos na resulta.
Sa tahanan sa miyembro ng pamilya may pahiwatig, na pwede silang magkaproblema sa pera kung magmamadali ng desisyon, kaya lagi mong gabayan ng mas maging maingat sila.
Sa iyong pera ay huwag na magpapalabas at magpapautang sa ibang tao, kahit pa iyong kamag-anak, dahil problema sila sa iyo sa hinaharap. Ang mga magulang at mga kapatid, ang dapat mong tulungan kung sila ay lalapit ng magkakaroon ka lagi ng swerte. Sa pagkakaperahan, Gemini ang kaibigan zodiac sign, ang mga pahiwatig ng mga gabay kapalaran ng sikat ng araw, mga masuswerteng kulay at numero, color pink and color red, number nineteen, number thirty-six at number two.